Ito lamang, mga kakwento, sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos Jr., target niya na maibaba ng 60% ang kaso ng mga pagbaha bago matapos ang taong 2026. Inihayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na target ng kanyang administrasyon na mabawasan ng 60% ang insidente ng pagbaha sa bansa pagsapit ng 2026, bilang bahagi na mas pinaigting ng programa ng disaster preparedness at climate resilience. Sa isang post sa kanyang opisyal na Facebook page, sinabi ng Pangulo na ang naturang layunin ay tugon sa paulit-ulit na problema ng bansa sa matinding pagbaha na dulot ng mga bagyo at monsoons rains. Target natin na mabawasan ng 60% ang pagbaha sa pagsapit ng 2026, ayon sa pahayag ni President Bongbong Marcos. Sa ilalim ng Oplan Kontra Baha, nagtutulungan ang DPWH, MMDA, mga LGU, at pribadong sektor tulad ng SMC, Metro Pacific, Ayala, Aboitiz, Prime Infra at SM para linisin at ayusin ang mga ilog at estero ng Metro Manila. Wika ni President Bongbong Marcos Jr. Kung kayo ang tatanungin, mga kakwento, anong masasabi nyo sa kasipagan at dedikasyon sa trabaho ng ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr.? Halika, mga kakwento, pag-usapan natin yan sa comment section.